Yun, no? Nagbayad tayo ng 20 pesos para sa parking sa motor. At bilangin natin kung ilang layer na ba yun na dito. 100 times 20 equals, yan, mahina tayo sa math, no? Ayan, so yan ang lumabas. Tapos, i-multiply naman natin syempre kung magkano yan. Eh, i-multiply naman natin siya sa 30 days. Sa loob ng isang buwan, syempre 30 days yun. So, magkano na yung kinikita? And then, punta tayo dun sa parking ng motor. Gaano kadami yung motor na yan, mga papa? Okay, so kukuha muna tayo ng pambayad. Yun, no? Nagbayad tayo ng 20 pesos para sa parking sa motor. At bilangin natin kung ilang layer na ba yun na dito. 1, 2, 3, 4. Hindi ko mabilang sa dami ng... Hindi natin mabilang kung gaano kadami yung motor na nakapark dito ngayon. Sabihin natin estimate to, di ba? Estimate lang tayo ng... Hindi, ang dami eh. Hindi ko talaga mabilang eh. Sa halagang 20 pesos, kapag ang isang motor eh nagpark dito ay 20 pesos. Eh parang napakadami niya. Hindi lang yata to 200 eh. Yung mga nakapark dito ngayon. Ganun kadami yung nakapark dito, oh. SM Santa Rosa. Siyempre disclaimer lang ah. Ito ay kanila naman talaga. Private <laughs> property to ng SM. So may karapatan sila na magtakda o may karapatan talaga sila na maglagay ng presyo kung gusto nilang magpresyo ng parking. Dati libre to, ngayon may bayad na. And maghahanap tayo ng parking. Okay na ako dito sa malapit-lapit sa may ano, sa may harapan, sa may entrance. Pero sana makakita tayo. Yan. Yan, yan. Sa dami, oh. Grabe, ang dami talaga namimili pala ngayon dito, no? Wala tayong makita. Ayun, ito pala. At least nakakuha tayo ng maganda-gandang slot dito sa SM Santa Rosa. Yan. Okay, isipin mo na lang mga kaibigan, yung motor na yan ay Pagpalagay na natin na meron kang, kasi posible naman kasi na 200 lang to eh. Siguro aabot to ng 500 to 800 siguro daily yung kayang i-accommodate itong SM. Lalo na pag ganitong holiday o yung mga ganitong December. Siyempre, araw-araw bukas ang ano, ang SM. Tapos yung parking, 220 pesos per motorcycle sa ganyang kadami, bukod pa yung mga e-bike and tricycle. Yan, magkano kaya kinikita nila mga kaibigan? Sa magbigay na lang tayo ng halimbawa ng 500 per day na motorcycle ang na ano natin dito sa parking, no, nagbabayad ng 20 pesos. So 500 times 20 equals, yan, mahina tayo sa math eh, no? Ayan, so yan ang lumabas. Tapos i-multiply naman natin syempre kung magkano yan, eh i-multiply naman natin siya sa 30 days sa loob ng isang buwan. Syempre 30 days yun. So magkano na yung kinikita or magkano yung binabayad ng mga nagpa-park dito sa SM Santa Rosa. Ayan, ganyan kalaki po ang nagiging neto ng bayad natin or kinikita ng SM Santa Rosa parking lot sa loob ng isang buwan sa mga nagpa-park dito ng motorcycle. Dati wala yan. Ngayon meron na tayong bayad. May entrance na tayo dito. Kung inulit ko, disclaimer lang ha. Ito ay private talaga ng SM Santa Rosa. Ibig sabihin may karapatan talaga sila na magtakda or magbigay talaga ng presyo kung free ba yan o hindi sa mga customer nila. Okay, so yun lang. Maraming salamat at nakapag-park tayo. Siyempre, big shoutout muna kay Ezekiel, gumawa ng ating upuan. Yan, big shoutout kay Ezekiel sa ating, okay, helmet. Helmet House yan. Galing kay Helmet House yan. Yung ating helmet na ginagamit. Okay, saka siyempre kay Mr. and Mrs. Print sa mga sticker na ginagamit naman natin. Okay, Sergio Motorcycle Parts, yun yung gumagawa ng ating motor. Okay, so yun lang. Maraming salamat. So ang laki pala ng kinikita talaga, no, ng parking ni SM Santa Rosa. Yun lang, maraming salamat. Thank you.